Noong naglalaba si Alena sa tabi ng kanilang babuyan, naliligo at naglalaro naman sa ulan ang kanyang anak na si alias Faith kasama ang mga pinsan nito.
Nalaman ko naman po ito, ma'am, nung Huwebes na ng hapon. Nakita kong umiiyak na lumuluha yung dalawa kong anak. Kaya tinanong ko kung anong problema. Sabi niya, si Lolo <laughs> daw. Kaya nung tinanong ko po siya kung anong ginawa sa kanya ni Lolo, <laughs> ang sabi niya po, hinalikan daw po siya, tsaka po hinawakan daw siya sa kanyang.
Dahil nais ni Alena ang agarang aksyon, dumulog na siya sa aming programa.
Mula sa Tiwi Albay, isang sumbong ang aming natanggap mula sa isang naggagalaiting ina.
Tinanggal niya yung karapatan ng anak ko. Kaya gusto ko po talaga siyang makulong.
Para sa agarang legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Major Christian Brual. In case, sir, na mapatunayan po na meron talagang nangyaring pangaras, ano po yung pwedeng kaso na kaharapin nitong sinasabi natin na suspect?
Pwede po natin siyang i-charge ng acts of lasciviousness in relation to R A seventy-six ten initially po.
Kasama ang aming team, sinamahan namin sila Alena sa tanggapan ni Police Major Christian Burual para formal nang maisampa ang kaso.
Maraming maraming salamat din po sa Tabang Ora Mismo.